Tuloy ang recruitment at processing ng M I L F at M N L F applicants sa Philippine National Police hanggang June eight, twenty twenty-seven. Ito ay base sa pinakabagong NAPOLCOM resolution na tinalakay sa katatapos lamang na Intergovernmental Relations Body o I G R B meeting sa Maynila. Ang detalye mula kay Naphtali Velarde.
Pinagtibay ng National at Bangsamoro Governments ang National Police Commission o NAPOLCOM Resolution Number twenty twenty-five dash zero four six one o ang Adjusted Reckoning Period para sa application ng Moro Islamic Liberation Front at Moro National Liberation Front members sa Philippine National Police sa ika twenty-second meeting ng I G R B nitong July fourteen. Ito ay napapailalim sa umiiral na mga tuntunin at regulasyon na walang karagdagang pagpapalawig. Ang entry ng qualified members ng M I L F at ng M N L F sa National Police Force ay nakasaad sa Section two, Article eleven ng Republic Act Number one one zero five four o ang Bangsamoro Organic Law. Sa pamamagitan ng pangangasiwa ng NAPOLCOM, ang pagiging kasama ng M I L F at M N L F members sa P N P ay isang pagsasakatuparan ng key provisions na isinasaad sa normalization track sa ilalim ng Comprehensive Agreement on the Bangsamoro. Nagpapasalamat naman kay D I L G Secretary Jonvic Remulla Junior, si Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman, ang I G R B Co-Chairperson para sa panig ng national government sa agarang aksyon ng kalihim sa mahalagang usapin. Binigyang diin naman ni Education Minister Mohagher Iqbal, ang I G R B Co-Chair para sa Bangsamoro Government, reiterated na ang pagiging bukas na ito ay daan para sa mas inclusive at makatotohanang landas aniya tungo sa normalization na tinitiyak na walang mapag-iiwanan sa patuloy na pagbuo ng pangmatagalang kapayapaan. Naphtali Velarde, IMINDS, Philippines.